Hello mga Karosi Vlog, nandito na naman tayo, dadaan naman tayo sa inyong mga wall. Kumusta, kumusta ang lahat? Sana nasa maayos tayong kalagayan sa oras na ito, sa mga oras na ito. Kasi kami nahihirapan sa kalsada. Pero wala tayong magagawa kasi ito talaga ang ating trabaho, traveler. So, kailangan na intindihin natin ang sitwasyon. So, ganito, anong oras na kaya ito? Mga alas 5 or alas 6 ng hapon pa, papunta na yung ano, yung araw, pababa na siya. Pero nandito pa tayo, nagtra-travel pa tayo papunta sa ating client. Pero alam nyo, nahihirapan ang aming sasakyan na ito kasi bulubundukin talaga siya at ang kahit na ang kalsada dito ay talagang tagilid ang sasakyan. Natatatakot ako sa oras na ito kasi baka magkaroon kami ng aberya at walang magre-rescue sa amin. Nasa gitna kami ng bulubundukin at napakahirap ng sitwasyon namin. Natatakot ako at hindi na alam kasi ng driver nito kung saan kami lulusot. Kaya ayan. Tapos ang bawat gilid niyan ay para siyang ano, yung bakilid. Ano ba yung bakilid? <laughs> Hindi ko maintindihan. I'm sorry mga Karosi Vlog, pero pati tayo sa oras na ito, pagod na pagod na tayo at like takot pa tayo, nininervyos tayo sa ating dinadaanan kasi isang ano lang, laglag tayo sa baba. Kasi ang pinagdaanan natin nito is masyadong makulap. Masyado siyang talagang bundok na hindi natin maintindihan. Dumadaan pa tayo sa itaas ng bundok. At hindi natin maipapakita sa inyo ang gilid kasi pababa siya at paakyat kami. At isa lang po ang aking kamera na medyo pinag-iingatan ko rin ang aking cellphone kasi mag-i-expired na rin ito. Kaya sige lang, kaya-kaya lang. Unahin natin ang ating mga maimportanteng dapat unahin. Kaya kahit na hindi masyadong maayos ang ating pagbo-vlog, pero kayo na ang umintindi kasi hirap din tayo eh. Intindihin nyo na lang ang isang OFW nagtitipid kahit sa kamera hindi pa mas makabili kasi mas uunahin ang dapat unahin sa Pilipinas. Kaya ganon, hindi tayo makabili ng magandang cellphone pero okay lang yun, kayang-kaya pa ito, titipirin natin hanggat sa kaya pa. Kahit naghahang up na ang ating cellphone, basta okay lang siya. Makapag-video pa naman at makapag ano pa naman ako, edit pa naman ako kapag wala akong ginagawa. Yun, busy-busy tayo, nag-i-edit tayo. Tingnan nyo naman ang dinadaanan namin ay talagang masikip ang daanan. Kaya, ayan, tuloy lang. Pero sabi ng aking kasamang taga-maneho, hindi na niya alam kung saan kami lumusot sa oras na ito. Pero nakita rin namin ang Area. Ayan, napakaliit ng area. Ha, ha. Natatakot na kami at pinag-usapan na namin ang leon. Halimbawa daw kung ma-track kami doon, baka may leon doon at unahin daw ako kasi may laham pa ako, may ano ako, yung sinasabi nilang may laman, kaya siya daw walang laman, kaya yun. Andyan na tayo. Nandito na tayo sa ating client ngayon. Nag-aantay na lang tayo sa kanya para mag-start tayo. Pero sa oras na ito, wala pa siya kasi nagdadasal pa daw siya. Kaya antayin muna natin, video muna tayo. Ay naku, ang haggard-haggard na ni Inday sa oras na ito kasi ang dami na nating client na natapos. So, ito ang pinakamalayong client natin, 1.5 hour tayo nagbibiyahe kasi medyo malayo ito. At maraming maraming salamat sa taga-suporta ko.